Malilate na ako. Papasok na ako sa trabaho. Kahit Sunday, may pasok. Sarap maligo pag ano, pag uh, umaga. Mm. Presko ng tubig. Ayan, bago ako pumasok, mag-almusal muna ako. Ah, okay na, pugi na. Pugi. Ah, so ayan mga kaurag, mag-almusal muna ako bago pumasok sa work. Pasok na mi. <clears throat> Ayan, medyo bumabagsak ng ulan. Kailangan ko ng bilisan. Sasalubong sa akin yung mga aso mga kaurag. Sasalubong yan. Alam ko mga gutom na yan eh. Hindi kasi napapakain nila pag hindi ako, pag wala ako. Ah, ako lang po, ako lang nagpapakain yung mga kaurag ng mga aso na yan. Oh, si Ad, si, si Ad. Ah, bro. Bumaha. Ah, ay. Ito na tayo. Tuwa, tuwang-tuwa yung mga aso ko. Hala, hala. Hmm, gutom na. Tuwang-tuwa mga dodoy. Gutom na kayo? Mga dodoy. <laughs> Nagsipasok na dito. Ay, bag pa pala. Yan.